Hello, magandang araw sa inyong lahat. So, as of this recording, 2 hours ago, kasi ngayon ay 10:49 p.m. ng gabi eh, ng Thursday, May 8. So, ito ay pang-content ko ng hapon. As of this recording, 2 hours ago, sinuko na daw ni Yanna yung kanyang lisensya sa LTO. So, ito yung balita.
Isinurrender na ang kanyang lisensya. Panood nyo ba yun? Ito yata yung pinanggalingan nung, ano nga yung term na ginagamit sa English ng vlogger?
You tell me. You tell me.
You tell me, ayun. Yung pala si You Tell Me. Kala ko kung saan nanggaling mga you tell me na yun, eh, doon pala yun. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Gab Gon, Gabriel Gonzalez. Ikwento mo. Tell me.
Magandang gabi, Johnson. Kinumpirma ni LTO Chief Asec Vigor Mendoza II na ibinalik na ni Aliana Maria Aguinaldo ang kanyang driver's license sa Land Transportation Office kanina.
Paano yung motor? Yung motor.
Pero hindi kasama rito ang ginamit niyang motor.
Ah, 'di ba ano 'yon, pinagbilin 'yon, 'di ba? Kasi 'yun ang pagbabasihan ng ano eh, ng pagbabasihan ng pwede pang isampang ano sa kanya eh. Isampang penalty, 'di ba? Number one na yung ano, kitang-kita naman dito yung wala siyang side mirror. Siguro susuriin pa ano, yung kasingit-singitan ko ano pang pwede idagdag. <laughs>
Matatanda ang inutusan ni LTO IID Chief Renante Militante ang abogado ni Aguinaldo na si Attorney Ace Jurado noong Martes na ibalik ang driver's license at ang motor na ginamit ng kanyang kliyente para mainspeksyon. Ito'y dahil hindi nakarehistro sa pangalan ni Aguinaldo ang ginamit na motor at inamin ng kanyang abogado na pagmamayari ito ng kanyang kaibigan. Inatasan naman ni Militante ang rehistradong may-ari ng motor na dalhin sa susunod na pagdinig ng LTO ang
Nako. Nako, pati si Boss Carl, no? <laughs>
motor. Umaasa naman si LTO Chief Asec Vigor Mendoza II na magiging aral sa publiko ang nangyari sa vlogger na huwag pairalin ng init ng ulo sa kalsada.
Oo.
Kaserbisyo mo sa LTO, Gabriel Gonzalez para sa Teleradyo Serbisyo at Radyo 630.
Oo nga naman. Alam mo may ano, may kumakalat na screenshot. Tingnan ko kung masasearch ko, no. May kumakalat na screenshot na ito pa lang si ano, si Boss Carl, yung may-ari ng motor. Eh medyo may, nung nabasa ko yung screenshot, I don't know if legitimate yun, ano. Pero ang dating nun, parang medyo may pagka-plastic ang datingan. Tingnan ko kung mahahanap ko pa nga dito.
Kasi parang nung una, tunog enabler pa siya eh. Na-screenshot yung comment niya kay Boss Parak yun eh. Eh, I don't know kung binura na yun. 'Di ba? Tingnan natin, Boss Parak. Kasi parang pinost ni Boss Parak yung You Don't Tell Me. Then nag-comment doon si Yanna. Ayan oh. Nakalagay dito. Ito legit na page ni Boss Parak to ha. Pinost ni Boss Parak, then tumatawa pa siya oh. Sabi mo dapat matapang eh. Tapos sabing gano'n ni Boss Carl, wala kasing English yan para tuloy ang sagutan. Enabler din eh, no? <laughs> Tapos kung makapagsalita dun sa tingnan ko legit na page. Oh, legit na page nga ni Boss Parak. Tapos kung makapagsalita dun sa pahayag niyang video, akala mo wala siyang kinalaman. 'Di ba? Pero nakikipagbiruan din siya hangga't hindi pa nagkakaroon ng pambabash eh. 'Di ba? Anyway, ganun talaga yun. Hindi mo alam dito sa social media kung sino yung totoo sa hindi. 'Di ba? Oh, ano tayo? Next topic. So, abangan natin na isusurrender daw yung <laughs> yung motor. Inutusan na yung may-ari ng video. Oh, next, no? Meron ako isisingit na video dito. Napanood ko, nabwisit ako dito. Yung regarding do sa rescuer. Bale, second hand reaction na ako ha. Kasi hindi ko makita yung tunay na video nito. Ito ay galing kay Linds TV. Meron na siyang 1.6 million views. 'Di ba? Ako din nasa medical field din kasi ako eh. Now, tingnan natin dito yung nangyari. Kasi nabwisit ako kanina nung napanood ko to eh.
Hindi ka matutulog, ma'am, ah.
So ito, parang ano to eh, galing sa disgrasya si ate.
Wala ba tayong pwedeng makontak sa inyo, ma'am?
Ayun oh, sa motor.
Tapos, nakaano kasi siya
Ito na siya. Parang hindi naman nila alam yung ano, yung mga rescuer ko anong gagawin. Di ba dapat hindi ginagalaw yan?
Nakaganito, tapos yung balabal. Sumabit yung balabal niya sa...
Sumemplang.
Power, please lang!
Ate!
Sige na!
Bakit ka sumisigaw?
Di sa loob niyan.
Ha? Bakit ka sumisigaw?
Tinapik niya pa yung pisngi eh, no? Kala ko sinampal eh. Tinapik niya. Tamo.
Ha?
Sa loob niyan.
Bakit ka sumisigaw?
Naiihi na ako!
Ate!
Sige na!
Bakit ka sumisigaw?
Ate!
Di sa loob niyan.
Ha? Bakit ka sumisigaw?
Naiihi na ako! Ate,
Huwag ka sumigaw. Relax. Huwag ka sumigaw.
Nakakabwisit ano. Hindi niya ba naiintindihan na nasa trauma yung ano, yung victim? Kasi sa pagkakaalala ko, ang dapat gawin mo diyan, are you okay? Tatanungin mo kung okay lang siya. Or ano, hindi, I don't know. Hindi nakakabwisit yung approach niya dito eh. Itong mga ano, yung mga naka-gray na to, medyo okay pa, medyo mabait pa eh. Pagka ganyan, wag mo pairalin nga yung ano mo, kasungitan mo. 'Di ba? Kung sawa ka na sa trabaho mo, mag-resign ka na. Hindi naman palagi may nadidisgrasya tapos pagka naka-encounter ka ganyan pa ugali mo.
Relax.
Please, po.
Taga saan to? Taga saan ka?
Please, paikutin niyo pa ako. Paikutin niyo ako eh.
Dalawa address ko, mga nasa gitnang bayan.
Paikutin niyo ako, please lang to eh.
Bakit ganun magsalita, no?
Paikutin niyo pa ako.
Halika na.
Ganun mag-approach.
May tama yan sa ulo, mama.
Diba, dapat ano, eh ba't pinipilit mong tumayo?
Tara, dun tayo sa
Eh paano kung may injury yan? Sinabi na nga, di ba, may tama sa ulo o tama yung...
Halika na.
Ganun mag-approach.
Halika na. <laughs> Kala mo pa uuwiin. <laughs> Di ba dapat nilalagay sa stretcher yan, yung ganyan?
May tama yan sa ulo, mama.
Tara, dun tayo sa loob.
O may tama nga daw sa ulo. Tapos,
May untog sa ulo.
Paitin niyo pa ako. Paitin niyo pa ako eh. Paitin pa ako eh.
Ma'am, saan po dadalhin para masabihan ko yung magulang?
ba't ganyan inano mo, kinaladkad mo ng ganyan? Hindi ba, ano ba yan? Rescuer ba talaga to or ano? Halos ma-drag na siya, oh. Tingnan nga natin yung ano, yung mga comments ng mga tao. Nakakapanginig ng laman, eh, no? Ay, Diyos ko. Pilipinas. So, ang sabing ganun ng mga nagko-comment dito, nakakalungkot ganitong klaseng rescuer ang naaksidente. Usually, nagkakaroon ng trauma at nagpapanik na dapat maiintindihan ng rescuer, 'di ba? Dapat iniintindi ang mga yan eh. Hindi ganyan. Kaya nga 'di ba dapat kasama sa ano sa profession pag healthcare worker ka, ano ka eh, may empathy ka, 'di ba? Yung sa mga healthcare worker kasi nga, 'di ba? Ang daming nagalit din eh, no? May pagka-coops din.
'Di ba? Nakakabwisit. Speaking of ano, disgrasya, 'di ba? Balik tanawin nga natin yung sa NAIA, yung ano, may mga kwento dito eh. 'Di ba na nakakaantig ng damdamin. Mag-uutak <laughs> teleserye mode tayo. 'Di ba? So ito yung update do sa tatay. 'Di ba hindi niya pa nasasabi daw sa asawa niya. Yung asawa niya kasi kasama dun sa ano eh, kasama dun sa nadisgrasya. Ang napuruhan itong anak niya na ano na babae. Tapos ito na no.
Ganar, napahatid na daw po ninyo sa asawa niyo kay Ma'am Cynthia yung
Tinanong siya kung nasabi na sa asawa.
nangyari. Paano po niyo sinabi?
Ano po, sir?
Paano po niyo sinabi yung balita kay Ma'am Cynthia?
Ano po, sinabi ko lang po na ano, tinanong ko po siya kung ano mga nangyari, kung natatandaan niya. Nung natandaan niya po, nung nakwento niya sa akin, doon ko na po inunti-unti na sabihin na wala na ang aming anak. Sabi ko sa kanya, "Mami, wala na, iniwan na tayo ni Mahal. Iniwan na tayo." Ayun po, sir. Umiyak na po siya. Doon na po siya, ano, sumigaw, umiyak. Ayun po, sir.
Wala po siya nag-reaction.
Yun po. Sumigaw po siya, sumigaw, umiyak. Nagwawala, pero hindi po niya maano ang katawan niya, gusto niya magwala. Yun po, sir.
Paano po niyo siya napakalma, sir?
Ano po, sir?
Paano po niyo siya napakalma? Paano po
Oh, niyayakap ko po, sabi ko, dito lang ako, mami, huwag kang ano, hindi kita babayaan, aalagaan kita. Laksan mo ang loob mo. Ginaganon ko po siya.
Kumusta po siya ngayon? Okay na po ba ang kalagayan?
Medyo masakit pa po ang katawan eh, pati yung opera. Masakit pa po.
Ano po na damage sa kanya?
Ito po, ito pong tiyan niya. Tapos, ito rin pong tuhod.
Nakakalakad na po.
Hindi po, hindi po makalakad.
Pero nailipat na po siya ng regular room.
Opo, nasa recovery
At least ano, ligtas na ano, nasa recovery room na.
room na po siya. Wala na po sa ICU.
May plano po ba siyang pumunta dito?
Medyo palalakasin pa po namin bago ano, pumunta dito kasi mahina pa po eh.
If may sakit, wag na muna, no. Pag hindi pa maganda ang pakiramdam. Kasi baka lalong lumala eh, lalo na pagka ganyan eh.
Huling pamamaalam po sa inyo ni Maria sa airport, ano po ang bilin niya sa inyo?
Ang bilin niya po sa akin, na huwag na po ako umalis. Dito na daw po ako magtrabaho. Tapos, hatid daw po niya ako sa school.
Although nasayang ano, may opportunity ka na sa ibang bansa. Kaya lang, mas kailangan ka ngayon na magkasama kayong dalawa kasi pwedeng mabaliw eh. 'Di ba? Mahirap kasi yan yung pinagdadaanan na ganyan.
Yun po kasi ang pangarap niya eh, mahatid sa school eh.
Never niyo pa siyang Kasi kailan nung
Hindi, never po po.
Well, ganun talaga ang buhay, no? At least kahit papaano good to hear na yung asawa ni Kuya ay okay na. Pero yung isa, yung isang ito, yung nasawi na breadwinner, yung 29 years old.
Nagpapaaral ng kapatid at magpapagawa pa sana ng bahay para sa kanyang mga mahal sa buhay. Pero sa isang iglap, naputol ang
Ito, may bagong update dito eh. Ito, nakakalungkot naman ito. Walang tumulong sa kanila.
Niyo ay nasa airport na?
Kasama sa trabaho ni Keo, palagi siya ipinapadala ng kumpanya dito sa buong Pilipinas at sa ibang bansa para makipag-transact doon sa mga partner schools nila na kung saan nagbebenta nga sila ng mga textbooks para sa elementary and high school.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, kaya siya nasa airport kahapon nung Sunday is papunta sila sa Dubai.
Mhm.
Mayroon silang mga series of meetings with the Filipino schools there.
Ah.
So, ang flight yata is 12 o'clock, pero they need to be there by 8.
Mhm.
So, nag-arrive sila sa airport, hinatid ng company vehicle, 8 a.m.
Mhm. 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 So meron kasama po
Maaga, no?
siya?
May kasama siyang dalawa na magta-travel for that 6 days.
Hmm. Mhm.
Ang nangyari, yung dalawa nagbaba ng gamit ng mga dala nila, siyempre mga luggages nila, at si Keo nag-volunteer na siya ang kumuha ng trolley or yung push cart na lalagyan nga ng mga luggage.
Mhm. Mhm.
Yun nga naman, ano, parang, ano ba, Final Destination?
Unfortunately, nung pagkuha ng luggage na yun, doon nangyari yung aksidente.
Ayun, opo. So nabangga talaga siya. Ano po, papaano siya nabangga? Saan siya napailalim po ba siya?
Ang nakita na lang kasi, yung wala kasi kami doon sa incident, pero ang sinasabi ng mga kasamahan, hindi rin nila nakita ng kung ano nangyari dahil nandun nga sila sa sasakyan eh.
Mm, mm.
Ang nakita nila, nagkagulo na, hinanap nila yung kaibigan nila, yung kasama nila, nakita nila nasa ilalim na ng sasakyan, nakaipit.
Mm. May mga tumulong po ba?
Yun nga ang sentimiento kasi parang ang sinasabi nitong mga dalawang kasamahan, they were begging for help, for medical assistance kasi ang kailangan medical attention eh.
Mhm.
Nagtataka sila bakit yung mga may minor injuries, ang dami nagkakagulo. Pero ito, gumalaw pa at kumilos,
Mhm.
parang kinulang yung tulong na nakuha nila. So ang tanong nga namin, sana
Yung ano, lack of medical help, ibig sabihin, nung time na na-aksidente, akala ko <laughs> naman, hindi sapat yung tulong sa kanila ngayon. Nung time pala na yon. Walang, parang ano, hindi kasi sometimes, no, yung mga rescuer kasi, ako sa pagkakaalam ko, correct my ignorance, no? Pero sa pagkakaalam ko, Hindi pwedeng galawin pag grabe yung ano eh. Kaya siguro hindi mo na ginalaw yung kamag-anak nyo. Parang hihintayin talaga dapat dun yung mga professionals talaga. Siguro yung mga na-rescue ng mga, yung tawag dito, yung mga minor na sinasabi na na-rescue, eh kahit sino naman kasi pwedeng tulungan yun. Pero, yung sitwasyon kasi siguro nakita nung time na yon na malala. Kaya hindi mo na siya ginalaw.
Bigyan man lang ng kaagad na medical assistance or medical help para na isakay, nadala sa ospital.
Yun ang malaking pagkukulang. Siguro walang standby doon na emergency vehicle, ano, o rescuer. Supposed to be, alam ko, airport may ganyan eh. Di ba ginagamit yun pag, let's say, may mag-emergency landing or may magka-crash na eroplano. Alam ko dapat may standby na ganun dun eh. Ba't nga naman wala, ano? Kailangan hintayin pa na may...
Baka kasi nagkaroon ng chance pa na mabuhay.
Mhm.
Kaya lang parang ang sinasabi sa amin sa police is declared daw as dead on the spot.
Mhm.
Pero nga, ang sa amin kasi na, sinasabi ng dalawang kasamahan na nagbigay din ng statement doon sa police station doon na talagang nakita nila at kinausap pa nila na kumilos.
Mhm.
So bakit kinapos ng hindi nabigyan kaagad ng medical help attention?
Ah, nakausap pa nung dalawa si na nagsalita pa ba?
Oo. Hindi nagsalita pero nagnod. So ibig sabihin may
Hmm.
Conscious pa.
nasa right consciousness pa na nag-respond doon sa tanong.
Mhm. Okey.
So yun ang medyo
So, parang nandun kayo na ano kayo na parang kino-question niyo yung pagresponde.
o yun yung pagresponde talaga sana equal, para bang magkakamukha yung ginawang pagtulong na yung mga minor injuries, pero ito rin sana binigyan ng medical attention kaagad kasi baka
Mm.
Pero ang kalmado siya, ano, magsalita.
sakaling naisalba yung buhay kung sakasakali man.
Opo. Sino po, ano ang pangalan po ng pamangkin niyo?
Keyo.
Keo, ano po?
Yung ano, yung part pala na yon, eh, tingnan natin magpaliwanag yung mga rescuer. Baka naman may valid na reason sila kung bakit hindi muna nila ginalaw. Kasi kahit ako din naman pagka, halimbawa nakitaan ko na, ang pagtulong kasi may ano yan eh. May rules yan eh. 'Di ba? Lalo na pagka ganon, lalo na pag may injury. Kasi baka mamaya pagka ginalaw yon, mas maano pa. Katulad doon na panood natin kanina, 'di ba? Baka mas lumala pa. Lalo na kung grabe yung impact na nangyari. Eh, tingnan natin ano kung sa mga susunod na araw kung merong paliwanag kung bakit nangyari yung ganon, eh intindihin na muna natin. 'Di ba? Anyway, ganun talaga ang buhay eh. 'Di ba? Tapos ito may nabasa ako dito na yung post naman, ito naman regarding naman dun sa bus. Saan ba 'yan yung page na 'yun? Doon tayo sa Truth Slap, no?
Ang sabing ganun, parang ito regarding naman ito dun sa, wait lang. Truth Slaps. Ito sabi. 'Di ba merong namatay din doon, yung na disgrasya, yung mga doon sa Solid North, 'di ba? May nabangga siyang van. <coughs> Nakalagay dito. Sabing ganon. Wait lang ah, hinanap ko eh. Na ano ko kanina eh. Ito, sabing ganon dito. <coughs> Masakit po talaga yung katawan ko. Bali, nakakatulong po sa akin ngayon. Unang-una yung pananampalataya sa Panginoon. Hindi kasi parang ano sila, di ba? Parang miyembro sila ng isang religious organization. No? Jerry Tuason lost his wife and child in the SCTEX accident but still chose to forgive. Even though he is in pain, he said his faith in God is helping him stay strong. He believed that what happened was part of God's plan and that his loved ones are now resting peacefully. Instead of blaming the driver, he chose to understand and forgive, knowing the driver also has a family. Jerry said he is thankful for the years he spent with his wife and child, even if it was short. His story shows that even in deep pain, we choose kindness, forgiveness. Di ba? Bilib ako sa ganitong tao kasi syempre hindi naman biro yung nangyari, no? Hindi ko alam kung saan siya nakakuha ng lakas or ng tamang pag-iisip para sabihin na yan. Pero kung tutuusin, totoo naman talaga ang sinabi niya eh. Wala rin naman tayong magagawa kahit durugin mo ng pinong-pino yung driver eh. Hindi na maibabalik yung ano eh, yung buhay ng mahal mo sa buhay eh. Pero ano pa rin ako, agree pa rin ako na may pananagutan pa rin yung ano, yung driver. Pero nasa sa kanilang mga biktima yan, yung pagpapatawad ba. Unang-una yung mga aksidente, wala naman talaga may gusto talaga nun eh. Kahit pa sabihin mo na let's say, addict yung driver ng bus na madisgrasya. Kahit ba naman siguro addict yun, pag nahimasmasan yun, hindi niya naman din gusto yun nangyari eh. Kaya lang, may ano siya, may fault siya. May kasalanan siya.
'Di ba? Kadalasan yung mga aksidente ganyan naman, hindi naman talaga gusto ng kahit na sino yan eh. Sino ba ang gugustuhin na magda-drive ka ng bus eh mambabangga ka, 'di ba? Kaya lang, 'di ba, kung pagbabayaran niya eh pwedeng pagbayaran niya. Pero pag mga ganyan, 'di ba? Pwedeng mag-file ng desistance yung biktima ng hindi na kasuhan yung ano eh, driver eh. Anyway, tingnan natin yung mga susunod ano. Pero believe ako dun sa ano niya. Parang unrealistic na ano. Parang nung unang nabasa ko to, parang pinagdudahan ko pa to eh na, oh, talaga? Sasabihin mo yan? Kasi hindi talaga aanuhin ng normal na tao yan eh. <laughs> Inisip ko nga, baka mamaya may kalaguyo ka lang ha. <laughs> Pero feeling ko totoo naman. Totoo naman yung ano niya. Tsaka kahit i-reality check natin, wala na talaga magagawa eh. Katulad ng sinabi ko kanina, kahit durugin mo ng pinong-pino yung driver, hindi na maibabalik yung mga nawala. Kailangan na lang talaga mag-move on at ayusin ang buhay. 'Di ba? Kasi kung palagi mong mahirap yan, mahirap malampasan yan. Trust me, yung mawala ng anak, mahirap malampasan yan. Pero darating ang time, darating ang liwanag eh. 'Di ba? At matatanggap mo din. Maybe hindi ngayon, may hinanakit ka pa, 'di ba? Pero wala eh, kailangan mong mag-move forward at ayusin ang buhay mo. 'Di ba? Kasi I'm so sure may mga kamag-anak pa din naman ito na concern pa rin sa kanya. May mga kaibigan ka pa rin naman. 'Di ba? Hindi naman katapusan ng mundo eh, porket ganyan eh. So yan lang ang pag-uusapan natin ngayong araw. Magandang hapon sa inyo lahat. Bye-bye.